Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na may mananagot kung totoong nakalabas na ng bansa ang sinibak na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Sabi ng Pangulo, walang lugar sa gobyernong ito ang mga inuuna ang sariling interes sa halip na pagsilbihan ang bayan. Kaya nagbanta siyang sususpindihin ang sinumang tumulong na makalabas ng bansa si Guo. Minamaliit daw kasi ng mga ito ang ating justice system at sinisira ang tiwala ng bayan. Unang isiniwalat ni Senadora Risa Hontiveros na base sa nakuha niyang impormasyon, July 19 pa nakalabas ng bansa si Guo. Inutos na ng Office of the President na kansilahin ang Philippine passport ni Guo at ng kanyang pamilya. Ayon naman sa kampo ng dating alkalde, nananatili pa rin sa Pilipinas si Guo. Para pag-usapan yan, makakasama natin si Attorney Stephen David, ang abogado ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney David. Salamat po sa oras.
Good afternoon. Magandang tanghali sa iyo, Cheryl. Oh, thank you sa opportunity.
Attorney David, abay, nung magmula po nung lumabas itong issue na wala na nga po sa bansa ang inyong kliyente at itong pagpapanotaryo niya ano po dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. Nagkausap na ho ba kayo ni Mayor Guo?
Nagkakausap naman kami. Often. Madalas kami mag-usap ni Mayor Alice.
When was the last time you talked to her po?
Well, ano yon?
When was the last time po kayo nagkausap ng nakikita nyo mismo kung nasaan siya?
Actually, hindi ko nakikita kung nasaan siya. Kaya ako sinasabi na nasa Pilipinas siya kasi yun ang sinasabi niya sa akin. Kasi tayo lahat naman, ikaw tsaka ako, hindi naman talaga natin alam kung nasaan siya eh. Pero dahil yun ang sinasabi niya sa akin, kaya yun ang alam ko. Kasi wala naman akong ibang magiging basis bukod doon sa kanya mga sinasabi. At saka isa pa pala yung, kasi ang isang abogado bago ka magnotaryo, alam mo ang consequence nun, kagaya ni Attorney Galicia, kung hindi totoong nag-appear sa kanya yan noong August 14, eh napakalaki naman ng risk na tinataya niya. Una, yung kanyang career, yung kanyang reputation, pati yung kanyang lisensya na pinaghirapan mo ng 8 taon tsaka isang 6 na buwan na pagre-review sa bar exam. Paano mo hindi paniniwalaan yung isang brother lawyer pag inassert niya na mismo humarap sa kanya yung affiant at nanumpa sa isang affidavit? Ang hirap imagine, no? Very popular, very controversial yung case na to. Pagkatapos, Magse-certify ka na hindi totoo. So ako, ang logic lang doon, talagang humarap sa kanya. Dahil hindi niya i-risk yung buhay niya at career niya sa ganyan mga isang simpleng pirma na ganyan. So yun ang pinaninindigan ko. Plus, yung assurance niya sa akin na nasa Pilipinas siya. Pero lately, kahapon, hindi ko talaga madirekto matanong sa kanya kung nasa Pilipinas siya. Basta sabi ko lang, kung nasa Pilipinas ka, tulungan mo ko. Patunayan mo, gawa tayo video, etc. Para malaman natin at matapos na itong usapan na to once and for all. Kasi ako mismo, hindi ko rin naman alam yan, siyempre. Kaya nga humihingi din ako ng tulong sa kanya na let us help each one of us to show, mapatunayan natin. Ano, eh, pero as of now, I'm still waiting for reaction to my request.
Noon pong sinabi niyo yun sa kanya over the phone na magkausap po kayo, ano pong sagot niya?
Oh, siyempre, kasi gusto rin naman, sabi ko, alam mo, Mayor, ako, mukha ako nakataya dito, pangalan ko. Pag sinabi mo nandito ka sa Pilipinas, supported by the statement of the lawyer, the notary public, siyempre paniniwalaan ko siya. Kung meron mga adverse report na nasa ibang bansa siya, hindi naman ako privy doon, wala man ako alam doon eh. So, paano ako magre-rely doon? Mas magre-rely ako sa sinasabi sa akin ng client ko dahil meron siyang pinanghahawakan ng notaryo na abogado pa mismo ang nag-certify na nandito siya sa Pilipinas nung panahon na yon na nagharap siya sa kanya.
Alam niyo po ba na sa San Jose del Monte, Bulacan pa siya magpapanotaryo ng kanyang affidavit?
Well, actually, nalaman ko yan nung tapos na yung counter affidavit kasi siyempre, i-review natin yan tapos bago ma-submit yan sa Department of Justice, makikita ko doon na notarize yun. So, nakita ko doon na taga San Jose del Monte yung notaryo. That was the very first time na nalaman ko na nanotaryuhan yung kanyang pero that was after it was already notarized.
Oho. Okay. So, pero ideally, dapat makikita niyo muna yung counter affidavit as the lawyer, ano po, counsel ng yung inyo pong kliyente, bago inotaryo, hindi po ba?
Correct. In fact, kami naman, tulong-tulong naman kami nag-draft niyan eh.
Eh, bakit ho din?
Tulong-tulong naman kami, sila, yung kabilang lawyers, kami. Iyan naman, matagal naming inaral yan, kaya nga humingi pa nga ng extension. In fact, yung draft na yan, ano na yan, siyempre alam ko yan. Kaya lang, yung pagkakanotaryo, ang sinasabi ko, first time ko nakita after na manotarize na.
Ano po ang inyong reaksyon sa mga inilabas na dokumento ni Senator Risa Hontiveros at PAOCC na nagsasabing may record na pumunta siya sa Indonesia, Malaysia at Singapore?
Natanong.
Well, kasi siyempre, ako, naniniwala ako sa integridad ng ating bayan, di ba? Siyempre, kung may mga ganyang reports, bakit hindi natin, siyempre, may basihan yan. Ang haba ng kamay ng batas para hindi nila ma-validate yung mga ganyan, ano? Pero yun nga, kung talagang nasa ibang bansa siya, eh di makukuha, maano naman siya doon, makukuha naman siya doon kung gugustuhin ng ating pamahalaan. Kasi asa atin lahat ng resources eh. Asa atin lahat ng resources. Meron pa tayong coordination sa Interpol. Sa akin lang, wala kasi akong alam kung nasaan siyang lugar. Kasi nga, ang assurance niya sa akin, eh, andito siya sa Pilipinas. Pero ito nga, as of yesterday, humingi nga ako ng proof na nandito siya, eh, wala pa akong makuhang positive response.
I mean, the way you ask for proof, over the phone po ba yan? Personal po kayo nagkausap sa telepono?
Of course, yeah. Oo.
Ano nga po ang kanyang sagot doon?
Eh, sabi niya maganda yan, attorney, para malinis natin mga pangalan natin. Pero sabi niya, ano ho, paghahandaan ko ho. Eh, pero until now, I'm still, actually ako, sa totoo lang, hindi ko na rin alam kung <laughs> nasaan siya kasi ang dami ng conflicting reports na doon siya sa, sabi ng Pilipinas government, nasa kabilang bansa siya, ibang bansa. Sabi niya, andito. So ako, as of now, hindi ko na talaga, ako, hindi ko na rin alam kung nasaan siya. Pero as of this week, yesterday, sinasabi niya, this past few days na nandito siya and back up by the notary. Pero mabilis kasi yung mga development, kagaya niya, may mga reports sa immigration. So ako mismo, gusto ko rin naman malaman kung nasaan siya para mapaprotektahan ko siya legally kung paano kami haharap. Kung halimbawa, nasa ibang bansa siya, paano ako haharap sa mga kaso niya? Eh, definitely, hindi siya makaka-attend sa mga hearing kung nasa ibang bansa siya.
Pero Attorney David, sabi niyo nga po, mga, well, yesterday, tama po ba? Yesterday kayo magkausap. Natanong niyo po ba, pumunta nga ba siya ng Indonesia, ng Singapore at Malaysia?
Yeah, oo, kahapon. Wala naman siyang binabanggit sa akin na gano'n kahapon. Oo.
Pero natanong niyo po ba about that issue?
Wala. Even now, wala naman siyang binabanggit na nandun siya. Kasi, oh, eh, so how can I know kung nasaan siya? Di ba?
Opo. Pero natanong niyo po ba directly na, oh, ito yung lumalabas na mga balita, nagpunta ka daw ng Indonesia, Malaysia at Singapore. I mean, she's your client. At di po ba, attorney, pag syempre yung relasyon nyo dapat honest. Yan ang lagi naming naririnig, di ba? Na mahalaga sa mga abogado na tatanggapin ang kliyente, dapat wala kang itinatago sa akin para mapoprotektahan kita or maipaglalaban kita ng tama.
Correct. Tama.
Tama yon.
Opo.
Kaya nga, Cheryl, tama ka dun. Kaya nga ako, I was really persuading her na sana bigyan niya ako ng isang video presentation na nandun siya para masolidify yung trust ko at conviction ko na nandito siya. Kasi ang paniniwala ko is right now is solely based on the affidavit of my brother lawyer, of a statement of a brother lawyer na nagharap sa kanya, plus yung sinasabi niya. Well, kaya nga, ang sabi ko, the best thing to do is for you, di ba, to present something concrete, yung newspaper, etc., or video presentation na nandito ka sa Bayang Pilipinas. Well, yun na nga sabi ko, until now, wala pa akong positive reply from that request.
Sabi niyo nga po, Attorney David, very controversial itong case na to. Lahat po nakatutok. At nakatutok din po sa inyo bilang legal counsel. Ano po? Para po mas maintindihan ng mga kababayan natin, pag mga ganitong humahawak ng kaso, yung kahalagahan nga po na lahat ng detalyeng kailangan nyo ay naibibigay sa inyo at honest ang kliyente. Ito po ba, ilang beses nyo nang kinukonvince ni hindi nyo po nakakaharap ang kliyente nyo? You think magiging effective pa po kayong legal counsel niya kung ganyan po din ang trato niya sa inyo or ganyan ang sagot niya as being the legal counsel?
<laughs> Ayun nga ang sabi ko, how can I effectively defend your case kung wala kang, di ba, positive help, yung magandang response sa coordination with your lawyer, di ba? Pero kasi naman, right now, nakapag-submit naman kami ng mga required documents. So, as of now, hindi pa naman talaga kasi kailangan siyang humarap sa mga husgado. So, meron pa naman siyang window para pag-isip-isipan niya yung mga ganyan. Well, kasi darating yung time, i-require siya talaga personal appearance sa mga legal forums. Eh, well, that's the time na talaga mahihirapan na talaga kami idepensa siya. Right now, kasi sagutan lang eh. Sagutan lang muna eh.
So, Attorney David, acceptable pa po sa inyo yung kanyang behavior or how, kung paano siya sumasagot sa inyo or nakikipag-coordinate at hindi pa po sumasagi sa isip nyo na, kung ganito tayo ng ganito, nandoon yung posibleng o sumagi na ba sa isip nyo na, bitawan ko na lamang tong kasong to kasi hindi nyo nga po madidepensahan ng tama.
Alam mo, Cheryl, kasi ganito yan eh. Yung hindi lang kasi legal yan. Kasi may tao din naman tayo, no? May basic human rights.
Opo.
Kasi minsan, pag yung kliyente umiiyak sa'yo, nakikiusap, hindi mo naman kasi kayang bitawan agad yan eh. O hindi mo kayang bitawan yan, lalo na kung ako naniniwala na legally defensible yung mga cases niya. Tapos nakikita ko, naintindihan ko kung gaano katindi, kahirap ang dinadaanan niya. Eh, in fact, Ako nga, sabi ko, I'm praying for you na huwag kang mag-resort into something na hindi na natin maibabalik. Kasi marami na siyang insinuation sa akin na hindi ko nasasabihin na para matapos na lang to, gano'n. Alam mo na yon, marami nangyayari gano'n. Sabi ko, "No, don't do that. I'm praying for you." Kaya paano ko sasabihin na I want to withdraw? De lalo lang nahihirapan yung tao. Konsensya ko rin yon. Ako naman, personally, naniniwala naman ako sa kanyang legal defense. O, eh, paano? Paano? Although ako sinasabi ko, this is one of the most controversial siguro na nahawakan kong kaso, taking into consideration all the factors, ano. Kaya lang, tao lang tayo, marunong din tayong maging maawa and considerate. So, hindi ko siya basta-basta masabihan ng ganyan.
Pero sana po, kailan po? Sabi nga niya, paghahandaan niya, eh sana binigyan man lang po kayo ng timeline, ano, or siguro within the week or next week, magkita tayo, attorney, yun man lang po.
Oo.
Wala pong ganon?
Correct. At actually, matagal na yung request ko. Pero actually, kung titingnan natin yung basihan ng Philippine government na nasa ibang bansa siya, eh de, kasi ang options diyan, kung mahuli siya doon, siyempre dadalhin din siya dito. Eh actually, maganda sa depensa yon na makakaharap siya. Makakaharap siya sa mga korte kung nandito siya sa Pilipinas. Malalabanan ng maayos sa mga kaso niya. Or pwede siya humingi ng political asylum sa ibang bansa. Eh, kaya nga gusto ko talaga malaman kung nasaan siya eh. Kaya nga humihingi talaga ako ng proof kung nasaan siya para makapagsimula ako kung paano legal strategy ang pwedeng gawin.
Well, good luck po sa ating <laughs> lahat. Kahit po kayo mismo, eh, hindi nyo po ma-convince.
<laughs>
But yun nga po, well, thank you. Thank you for your time.
Cheryl, paano hindi ka malilito? Ang tibay ng ebidensya ng gobyerno, nasa ibang bansa siya. Tapos ito naman yung abogado. Abogado na tinataya yung kanyang lisensya na nandito siya sa Pilipinas. Hindi ba nakakalito yung gano'n?
Exactly po. Well, sabi naman po ng pamahalaan, mag-iimbestiga sila on this. Ano po, at well, patuloy din po kaming maghihintay sa inyo, Attorney David, ng proof of nandito pa rin po siya sa Pilipinas, ang inyo pong kliyente.
Pagdasal natin. <laughs>
<laughs> Salamat po, Attorney Stephen David, ang legal counsel ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.